Bakit na ito? Ano po nito? Naku! Ano nangyari sa'yo? Bakit nangyari? Ano nangyari? Bakit naman? Bakit naman yung premium ko? Nagsira siya. Put natin sa smart billing. Ay, nako, sorry natin yan, mga kani. Click mo. Try mo natin yun. Click mo. Yung dito, kimidilit. Nako! May password siya. Click mo yung skip. Try mo natin yung click. I click skip the smart billing. Click to skip now. Click skip yes or no. Let's like a skip. May na-account sira si Annie na kasi nakita ko na na-account. Bakit na sorry na? <laughs> Nako. Makani, see you!